Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita. Magandang umaga. Darito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Tinawag ng abogado ni Pastor Apollo Quiboloy na persecution o pang-uusig ang ginagawa ng gobyerno sa leader ng Kingdom of Jesus Christ. Sinabi yan ni Attorney Ferdinand Topacio matapos ipa-contempt ng Senate Committee on Women and Children si Quiboloy. Hindi na naman kasi sumipot si Quiboloy sa hearing kaugnay sa mga umano'y pang-aabuso sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ kahit ipinasubpoena na siya. Sa sulat na una ipinadala ng kampo ni Quiboloy, iginiit nilang labag sa karapatan ng kanilang kliyente kung pipilitin siyang humarap sa Senate Committee na idineklara na siyang guilty. Nag-iisang tumutol si Senador Robinhood Padilla sa contempt order kay Quiboloy. Sa ilalim ng Rules of Procedure, majority vote ng komite ang kailangan para mabaligtad ang utos.
If we allow witnesses of the Senate to simply claim that appearing before a committee would violate his or her constitutional right to be presumed innocent and his or her right against self-incrimination, wala na pong kapangyarihan ang ating Senado maglunsad ng mga investigasyon. Hindi po uobra ang ganitong mga excuse.
Sa pagdinig, nagkwento ang dalawang dating miyembro ng K O J C tungkol sa paglikom ng pera ng grupo. Sabi ng isang O F W sa Singapore, umabot sa puntong hindi siya makabayad ng bahay sa Pilipinas dahil sa ibinibigay niyang pera sa organisasyon. Ayon naman sa dating opisyal ng charity organization sa Canada para sa mga bata na sinimula ni Quiboloy, nakakalikom sila noon ng nasa one hundred sixty-five thousand pesos gabi-gabi. Pero hindi umano napupunta sa mga bata ang pera.
Iyon talaga ang sistema nila. Collect money from North America, ikarga nila sa jet para dalhin sa Pilipinas na walang fees, wala siyang wala siyang walang bawas. Niloloko mo yung mga tao na nangolekta ka para sa bata. Yung pala pang gasolina lang pala sa sa jet.
Ini-encourage po kami na if you're really faithful and you wanted more blessings, you can actually make your tithes instead of ten percent, you can make it ninety percent. On top of tithes and offering, marami pa po doong nakahilerang giving, you know, from birthday ni Pastor, from uh, uh, international, uh, international meeting ng mga leaders.
Pinakamabilis sa loob ng labinlimang taon ang pagmahal ng bigas nitong Pebrero ayon sa Philippine Statistics Authority. Sabi naman ng National Economic and Development Authority o NEDA, posibleng lalo pang tataas ang presyo ng mga pagkain dulot ng El Nino. May unang balita si Bernadette Reyes.
Matapos ang ilang buwang pagbagal, muling nakaramdam ng pagbilis sa inflation rate o antas ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Mula sa two point eight percent noong Enero, pumalo na ito sa three point four percent nitong Pebrero. Kabilang sa mga dahilan sa mas mataas na inflation ay mas mabilis na pagtaas ng presyo ng pagkain gaya ng bigas. Sa katunayan, bigas ang may pinakamalaking ambag sa inflation. Ito na raw ang pinakamataas na rice inflation simula noong two thousand nine o sa nakalipas na labinlimang taon.
Talagang patuloy siya na tumataas, no, even month on month. Uh, of course, may, may impact yung increases na nakita natin. Uh, at the same time, as I mentioned last uh, month, na mababa kasi yung rice inflation last year, uh, mula January hanggang sometime July. Assuming na no, no reduction in the price and the movement will continue, we should be expecting high rice inflation until July or August this year.
Mas ramdam daw ng bottom thirty percent households o yung pinakamahihirap sa bansa ang pagtaas ng presyo ng bigas. Ang magkakamag-anak nga na ito nagtutulungan para mairaos ang mataas na presyo ng bigas.
Ambagan kami magkakapatid, mga pamangkin. Kadalasan mga pamangkin.
She-share lang ho ako ng ng halimbawa yung ulam, gano'n po. Tapos yung kanin, aano na rin po ako, she-share na rin po ako sa kanila.
Tiwala naman ng Department of Agriculture, pababa na rin ang presyo ng bigas, lalo't kasagsagan na ng anihan ng bigas ngayong Marso hanggang Abril habang bumababa na rin ang presyo ng bigas sa world market.
Mas marami ang inaasahan natin na, na bigas or palay na ma-harvest natin. So naturally during this time, uh, bababa yung, uh, pababa yung presyo ng farm gate ng palay, which in turn ay magda-drive down ng presyo ng bigas. Ine-expect natin na palalakasin yung, yung harvest natin, yung production natin.
Gayunman, ang National Economic and Development Authority o NEDA nagbabala sa posibleng epekto sa inflation ng El Nino na maaari raw magpataas sa presyo ng pagkain. Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa G M A Integrated News.
Napatay sa sunog ang mag-asawang senior citizen sa Cubao, Quezon City. Nakaligtas ang kanyang kasambahay pero iniimbestigahan ngayon matapos tangkaing tumakas habang nasa kustodiya ng barangay. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, hinihintay pa natin na may makausap tayong kaanak nitong dalawang senior citizen na nasawi dito sa sunog na nangyari sa ating uh, likuran. Nakaligtas yung kanilang kasambahay pero ito ay under investigation at hawak ng mga otoridad.
Nasunog ang residential property na ito sa Stanford Street, Barangay E. Rodriguez, Cubao, Quezon City, pasado alas otso kagabi. Mabilis na apula ang sunog na umabot sa unang alarma, pero trahedya ang tumambad sa pinangyarihan ng sunog. Kinumpirma ng pamunuan ng barangay na nasawi ang mag-asawang senior citizen, edad pitumpu't pito at walumpu. Pero hindi pa nila matukoy kung sa sunog ba talaga nasawi ang dalawa.
Well, actually, eh, may dugo kasi. Kaya, kaya bahala na yung investigate sa bandang ulo. Hmm. Pero bahala na yung investigator na mag-establish kung ano yung mga nakita nila at naimbestigahan nila yung nasabing pangyayari, kung arson man yan or uh, talagang mayroong crime na ginawa at sa pamamagitan ng pagtatago ng kanyang krimen ginawa.
Nakaligtas ang kasambahay ng mga biktima pero naghinala ang barangay dahil nauna siyang lumabas ng bahay at may bitbit pang maleta.
Katulong lang naman yung kasama nila dun. Katulong lang na uh, at the same time, uh, nasa custody ko actually yun, yung tao dahil nasa investigasyon pa ng fire. Kailangan i-assess nila kung namatay sa sunog or namatay sa foul play ang nasabi ano, kaya kailangan nilang establish muna yung nasabing uh, insidente para sa ganun ay managot.
Dinala ang kasambahay sa barangay hall habang nag-iimbestiga ang mga otoridad. Pero tumakas daw ang kasambahay matapos magpaalam na magbanyo lang. Mula sa ikalawang palapag, lumundag siya at makikitang kumaripa siya paalis. Gayunman, mabilis siya natunton ng mga tanod habang naglalakad papuntang sakayan dahil wala rin siyang tsinelas. Dinala ang kasambahay sa pinangyarihan ng sunog para sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection. Pero giit ng kasambahay, wala siyang ginawang masama.
Kahit ano, sir, ang ginagawa niyo sa akin, wala akong ginagawa na masama, hindi ko kaya yan.
Igan, ito sa ating likuran, ito yung pinangyarihan ng sunog. Ito ay uh, na-contain agad, no? Mabilis na ito naapula ng mga bumbero sa may uh, kwarto lamang nangyari itong uh, sunog. Itong investigation ng Bureau of Fire Protection ay uh, tututok kung ang uh, naging sanhi ba ng pagkamatay ng mga biktima ay dahil sa apoy. Kung ito ay ma-establish nila na hindi, ito ay ma-turn over sa P N P C two or Criminal Investigation and Detection Unit. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Muling binomba ng tubig ng China Coast Guard ang ilang barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sa gitna yan ng paghahatid ng supply sa mga Pinoy na nagbabantay sa B R P Sierra Madre. May unang balita si Chino Gaston.
David and Goliath na naman sa gitna ng dagat. Yan ang naranasan ng resupply ship na Unaizah May four ng ma-water cannon ng China Coast Guard sa gitna ng rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal. Ayon sa A F P, sadya umanong hinabol at tinarget ng water cannon ang Unaizah May four na ilang beses nagtangkang umiwas. Pero maya-maya pa, hindi lang isa kundi dalawang barko na ng China ang nambobomba ng tubig. Ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea, nagdulot ng minor collision ang anilay dangerous blocking maneuvers ng barko ng C C G. Apat na tauhan ng Unaizah May four ang sugatan sa insidente. Nasira rin ang mga bintana ng pilot house, butas din ang dingding na kahoy, kaya napilitan ng Unaizah May four na bumalik sa Palawan. Bago yan, ang B R P Sindangan naman na isa sa dalawang escort ships ng Philippine Coast Guard ang dinikitan ng C C G. Sa isa pang anggulo, dinig ang pagkayod ng barko ng China sa barko ng P C G. Sa sobrang lapit, kita rin ang ilang Chinese crew na kumukuha ng video. Sa gitna ng panggigipit ng China, nagmamasid sa layong ten nautical miles ang B R P Ramon Alcaraz at B R P Gregorio del Pilar. Sa huli, nakalusot ang Unaizah May one at matagumpay na nakapaghatid ng supply at tauhan sa nakasadsad na B R P Sierra Madre sa Ayungin.
I would consider China a clear and present challenge to the Philippine Navy in the West Philippine Sea. The situation is not normal, it's not anymore normal, but we are up to the challenge.
Ang insidente kinundena ng ambasador ng Amerika at United Kingdom. Naghayag din ng pagkabahala ang mga ambasador ng Germany, Japan, Australia at European Union. Pero ayon sa China Coast Guard, ang barko ng Pilipinas ang sadyang bumangga sa isa sa kanilang mga barko. Ang Pilipinas daw ang responsable sa insidente. Mapanlinlang din umano ang mga salita nito at nang uudyok ng gulo sa rehiyon. Giit pa ng C C G, nilabag ng Pilipinas ang pangako nito ng magpadala ng mga barko para iligal na maghatid ng transport supplies.
Hindi po tayo ang nagpapataas ng tensyon dito. Sila ang nagpapataas ng tensyon. We do not respond to aggression and bullying from the Chinese Coast Guard. Kumbaga, we just take whatever they're doing.
Babala ng security analyst na si Professor Renato De Castro, posibleng tanda ito ng mas agresibong polisiya ng China na dapat tugunan ng Pilipinas at mga kaalyado nating bansa.
The purpose is really to inflict harm. Before, it's just to intimidate us. The purpose now is to inflict harm.
So what will be next?
Dahil sa insidente, ipinatawag ng D F A ang Chinese Deputy Chief of Mission para ipaabot ang protesta ng Pilipinas. Giit ng Pilipinas, dapat umalis na ang mga barko ng China sa Ayungin Shoal na bahagi ng ating Exclusive Economic Zone at Continental Shelf. Mula nang maupo si Pangulong Bongbong Marcos sa pwesto, umabot na sa one hundred forty-two ang mga protestang inihain ng Pilipinas laban sa China. Ito ang unang balita, Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Ngayon ang huling araw ng ASEAN-Australia Special Summit na dinadaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos. Matapos matalakay ang posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea, umaasa ang Pangulo na magkakaroon na ng Code of Conduct sa rehiyon. Mula sa Melbourne, Australia, may unang balita si Ian Cruz.
Bukod sa official welcome ni Australian Prime Minister Anthony Albanese, sinalubong din ang katutubong seremonya ang mga dumalo sa ASEAN-Australia Special Summit dito sa Melbourne, kabilang sa kanila si Pangulong Bongbong Marcos. Sa Prime Minister's Reception naman na dinaluhan din ng Pangulo kasama si First Lady Liza Araneta Marcos, binigyang diin ni Albanese ang layo ng narating ng samahan ng Australia at ng ASEAN na nagdiriwang ng ikalimampung anibersaryo ng pagiging dialogue partners. Sabay pagmamalaki sa kalakalan ng dalawang kampo at daan-daang bilyong dolyar daw na investment ng Australia sa ASEAN.
Welcome.
Katuwang din daw nila ang ASEAN sa pagharap sa climate change at sa seguridad sa rehiyon.
I look forward to convening with my fellow leaders to agree on new ways we can support the ASEAN outlook of the Indo-Pacific.
Kaugnay ng seguridad, umaasa ang Pangulo na magkakaroon na ng Code of Conduct sa South China Sea.
Our adherence to the two thousand two ASEAN-China Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea remains steadfast. A conducive environment where tensions are effectively managed is crucial to the success of the C O C negotiations. We shall never surrender even a square inch of our territory and our maritime jurisdiction.
Ang pahayag na yan sa pagbuo ng Code of Conduct, natanong din sa press con ni Prime Minister Albanese at Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong.
Sea with China. Uh, it, the negotiations have been underway. They are taking some time. Um, they have reached the point, I think, of a first complete read-through of the Code of Conduct. Um, but to negotiate and to settle the, the code, I believe, will take some time.
Our position on, on China remains uh, very consistent, which is that uh, we want to cooperate where we can. We'll disagree where we must, but we will always uh, engage in our national interest.
Ito ang Unang Balita, Ian Cruz para sa G M A Integrated News.
Samantala, silipin natin ang lagay ng trapiko sa bahagi ng Visayas Avenue kung saan may sinasagawang aktibidad para sa Women's Month. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James?
Van, good morning. Abiso sa mga kapuso nating motorista na daraan dito sa Visayas Avenue dahil nakasarado po itong bahaging ito ng kalsada dahil nga doon sa aktibidad na may kinalaman sa Women's Month. Mula alas kwatro ng umaga kanina, isinara na sa daloy ng trapiko ang Visayas Avenue mula sa kanto ng Congressional Avenue hanggang Tandang Sora Avenue. Nagbukas naman ang zipper lane kung saan nagka-counterflow ang mga sasakyan na patungong Tandang Sora Avenue. Ito'y para po sa kick-off celebration of Women's Month, Sumayaw at Umindak two point zero. Nasa anim na libong kababaihan ang nakiisa sa parada pasado alas sais ng umaga mula sila sa labing isang barangay ng Distrito sais ng Quezon City. Samantala, Ivan, sa mga oras na ito ay nagsisimula na po mag-build up yung traffic sa bahagi ito ng Visayas Avenue dahil palagi naman talaga na mabigat yung trapiko sa lugar na ito. At dito nga ay nakasara kasi yung mga patungo doon sa may area ng Tandang Sora ay kinakailangan na talaga mag-counterflow doon sa kabilang lane at isang lane lamang yung nadaraanan nila. Kaya abiso sa mga kapuso natin na kung makakahanap sila ng alternatibong ruta ay doon na muna sila dumaan at iwasan na muna itong lugar dahil nagpapatuloy pa rin yung programa hanggang mamaya pa pong alas onse ng umaga ito. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Getting ready na si Nakapuso Action Drama Prince Ruru Madrid at Bianca Umali para sa Sparkle Goes to Canada Tour. Sabay silang nagpunta sa rehearsals para sa kanilang magiging production numbers. Si Ruru dahil paos, moral support na lang daw muna kay Bianca.
Ang pambansang ginoo naman na si David Licauco in his singer era na rin sa kanyang rehearsal para sa Canada Tour ng Sparkle. Makakasama rin nila riyan sina Barbie Forteza, Julie Anne San Jose at Rayver Cruz.
Sinampahan ng reklamo si Taguig City Mayor Lani Cayetano at ilang opisyal ng Taguig L G U kasunod ng pansamantalang pagpapasara sa Makati Park and Garden at Aqua Sports Arena.
Nagbabanta kayo eh.
Naharap sila sa reklamong illegal detention at grave coercion na isinampa sa Taguig City Prosecutor's Office. Ayon sa abogado ng mga complainant, nakulong ang mga tauhan ng Makati City L G U sa loob ng parke matapos itong ipasara ng Taguig L G U dahil sa kawalan umano ng permit. Hinihingan pa ng G M A Integrated News ng reaksyon si Cayetano. Pinagharap naman ni D I L G Secretary Benhur Abalos ang mga tauhan ng parehong L G U para tiyaking hindi na magkainitan.
I'm uh, trying to reach for both mayors. Kina-clarify ko ano ba talaga issues dito. Is it about the building permit? What are the true issues here? Nang sa ganoon ay ma- magawa natin ang solusyon nito between the two of them.
Pinasalamatan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang mga senador na nagbigay suporta sa kanya. Sa isang pahayag, sinabi ni Zubiri na lubos ang kanyang pagpapakumbaba sa tiwala nila sa kanyang pamumuno. Ito raw ang magbibigay lakas para ipagpatuloy pa niya ang paglilingkod bilang Senate President. Nagpapasalamat siya sa mga pumirma sa mga at sa mga nagsabing pipirma sa resolusyon sa gitna ng mga ugong ng kudeta. Marka raw ito ng isang matatag na Senado na hindi natitinag at palaging nagkakaisa para sa bayan.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.